Ay, lumabas na! Dala mo!
Labas na?
Oo, dali.
Makalabas na?
Oo, dali. Lumabas na. Lumabas agad yung ulo.
Eme. Oo. Yan, kung tatlo yan, sunod agad yan.
Ang bilis. Itim. Nakakatuwa.
Ay, may isa oh.
Ah, bilis, no? Ah, bilis. Grabe.
Uy, apat. Ah, kala ko apat.
Malalaki lahat?
Oo. Oh, aso to.
Sige, tutulungan ka naman niya maglinis ng anak niya. Unahin mo yung isa. Grabe, salamat, senyora.
Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos, tatlo anak mo ba? Yung isa na punasan mo na baba niya?
Ah, sana. Matapos to. Ito, ito. Aray, aray. Huwag kang mangagat.
Akala niya kasi inaano mo yung anak niya.
Linisin mo yung ulo.
Yung isa, yung una mong nilabas. Yung pangalawa pala. Yan. Huwag kang humarang sa camera. Hindi makikita eh. Puro damit mo makikita dito. <laughs>
Lalaki. Parang dalawang lalaki, isang babae.
Lalaki po.